Ating next batch, sina Janice Navida, Morly Alinio, Jojo Panaligan, Gorgy Rula, and Bix Almacen. Now, the next question will come from Dondon Sermino.
<laughs> Ayan. Actually, very beauty pageant yung question. So, kung hindi nyo sasagutin yon, pero may next question naman ako. Anyway, um, sa, sa movie kasi, for FranSeth, um, may chance na baguhin yung past para isave ang future. So, kung kayo ba mabibigyan ng chance na baguhin ang past, alin doon ang babaguhin niya? Either friendship ba yan, relationship ba yan, or love life, career, or what?
Love life.
Wala po akong babaguhin.
I know. Parang ready naman ako na wala kayong <laughs> babaguhin. Ayan.
Wala po, wala po talaga. Um, masaya po ako sa lahat ng, ng nangyari kasi natuto po ako doon. Um, ako po naniniwala ako na wag na natin i-cheat yung future natin with our past. Kasi kaya nga tayo nag-move forward eh. Kasi yung mabubut, yung mga better days, hinihintay na tayo. So, kung ano mang mga napagdaanan natin, tao man o experiences, iwan na natin yun doon kasi magpasalamat tayo sa lesson na iniwan nila sa atin. Kasi yun naman yung Thank you, Direk. Um, para po sa akin kasi, yun talaga yung magiging um, guide mo rin, yung kasama mo habang um, tumatagal ka sa mundong to. Yung mga mistakes mo, yung mga lessons from those mistakes, at yung mga taong handang tumulong sa'yo. Kaya lahat ng meron sa past, thank you, goodbye. Yun.
<laughs> Thank you, goodbye.
Seth.
Um, siguro po ako, wala rin.
Okay.
Um, yung past ko kasi, past natin lahat, yun ang humubog kung ano tayo ngayon.
Correct.
Um, siguro kung babalik, um, babalikan mo yung past mo, yun nga siguro magre-reminisce ka, o kaya kung naguguluhan ka sa isang problema, babalikan mo yung mga past mo, kung ano yung pwedeng makatulong, ano yung pwedeng leksyon na pwede mong maalala. So, yun lang. Wala akong pa- papalitan, wala akong babaguhin kasi kung ano ako ngayon, dahil doon. Doon ako nag-grow.
Okay. Okay. Ready naman ako na wala kayong babaguhin. Pero ito na yung pambawing tanong. When was the last time na kinilig kayo sa isa't isa at anong sitwasyon yun?
Huling kinilig?
Mm, kay Seth.
Kanina.
Ah, talaga.
<laughs> Kanina.
Bakit?
Secret. <laughs> Kanina po. Hindi kasi bukod sa sinagot niyang um, sa tanong po kanina from the press, mas kinilig ako dun sa pagdating niya bumati siya sa akin. Yun.
Hmm, okay. Nang beso ba yun? Okay, yeah. <laughs> Kinilig ka sa beso ni, ni Seth, ah. Ikaw, Seth?
Kailan ba? Kagabi.
Wow.
Ah, kasi magkausap kami sa telepono, ah, parang sinabi niya sa akin na wag, um, wag mo isipin na masama ka. Masyado ka lang mabait kaya ka ginaganyan nila.
Ay, parang, mm.
So, no, no, walang pinapatamaan. Ah, <laughs> walang pinapatamaan. Um, sinabi niya, pinaalala niya sa akin na napaka, na nakikita niya yung effort ko. Nakikita niya. Kasi ka, um, sinasabi niya sa akin na minsan sobrang alalahanin niya na ako kasi mas gusto ko na pag sa trabaho, kahit ako lang mag-drive, okay lang. Kahit wala akong kasama, basta alam ko kung saan ako pupunta, alam ko yung gagawin ko.
Mm.
Tapos, wala, parang nagsabi lang siya out of nowhere ng appreciation message sa akin na nakikita niya yung ginagawa ko, sobra siyang proud sa akin, bilang kuya, bilang kapatid, bilang anak. Tapos, naisip ko lang na, oo nga no, parang sa dati kong trip sa buhay, ang layo na.
Mm.
Parang ngayon kaya ko nang pumunta, kaya kong humarap sa mga tao, kaya kong gawin tong mga gantong bagay. And na-feel ko na, wow, may, may nakakita at may nagsabi sa akin. So, yun po.
Siya lang ang nagsabi sa'yo, no?
Opo, siya po ang nag-message sa akin. So,
Okay, last na lang. Nag-I love you ba kayo sa isa't isa?
ay, ay, ano po?
Nag, nagsasabihan ba kayo ng I love you sa isa't isa?
<laughs> Nagsasabihan ng I love you.
Like, halimbawa, pag matutulog na yung isa or nag-usap sa gabi,
Siguro ano po, um, wala, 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 walang I love you.
so, ah, ano lang?
Walang I love you. Pag, halimbawa na lang po, um, mas nandun kami sa good morning, um, kumain ka na, kung hindi pa, kain ka, huwag kang, huwag kang papasok ha.
Oh.
Uh, tas pag good night naman, um, good night, sweet dreams, see you in my dreams, gano'n.
Ah, wow.
Yes. <laughs>
Ikaw naman sagot ka, ano, Francine?
So, wala, walang I love you.
<laughs> Ah,
Mas more on na ano siya, um, sweet message lang.
okay.
Walang,
What he said. <laughs> Um, ano po ulit yung tanong po? Ah, kung nag-I love you.
Nag-I love you.
Hindi po, hindi po.
Mm. So, an so ano lang, dahil hindi nga kayo nag-I love you sa isa't isa.
Wala. Pa- parang mas ano po talaga, um, appreciation sa isa't isa.
Mm.
Um, kamustahan ng araw, kwentuhan, paglubog ng araw, um, laging, um, okay, pahinga ka na, see you tomorrow. Um, mas ganun po.
Mm.
Yun.
Okay.
May dalawang taong nagchat-chat, bored sila, then later on naging magkaibigan. Then they realize they live on different timelines pala. Ganun lang siya kasimple nabuo.
Wow.
Then nabuo na yung character ni Karen tsaka ni Lex.
Okay, so pakwento natin ang inyong mga characters, Karen and, uh, is it Rex or Rez?
Lex.
Lex. Go ahead, Karen.
Um, ako po dito si, si Karen. Um, siya po ay isang anak at strong, independent woman na maraming gusto ring um, gawin para sa pamilya niya lalo. Um, ayoko po masyado magbigay ng description about my character kasi gusto ko rin na ma-curious yung mga audience kung anong klaseng tao or babae ba si Karen. So, Lex?
Nasaang year ka muna, Karen?
Nasa taong twenty twenty-four po ako.
Okay, present time si Karen. Lex?
Um, ako naman po si Lex. Ah, si Lex po dito ay isang binata na mapagmahal, ah, kontento, at isa po siyang um, adopted son. Yes, and um, yun po, at mag, magmi-meet kami ni Karen sa isang napaka hindi mapaliwanag na pangyayari.
And what year ka? Nasa what year ka?
two thousand nine.
So, fifteen years ago. Alright.
Yes.
Okay, Mosa, ano naman role mo dito?
Movie or a film with the same theme. Normal naman yon. Ang tawag doon kasi is film tropes. So, para lang yung kabit kwento, uh, time travel kwento, alien kwento. So, we writers use that device to make some story. Parang ano, for, kuwari, may naisip akong kwento, pero tungkol siya sa magkaibang timeline. Will I stop myself writing it dahil may gumawa na? So I think it's not a big deal for me.
Alright. Thank you, M J. Let's call in si...
Dito? Bukod sa sasakay kayo ng float at kakaway sa mga fans ninyo, di ba? And ano pa yung mga ibang mga ina-expect namin na, na nagagawin ninyo, promotions, di ba?
Um, sa lahat po ng ginagawa namin, excited kami. Ah, kahapon po, kakapunta lang po namin sa bayan ko sa Dasma. So, sobrang laking pasalamat ko rin sa mga kababayan ko dahil iba yung pagsalubong nila sa amin. Talagang sinalubong kami ng pagmamahal. At sa mga susunod pa, um, nilulook forward po namin um, yung float po, float parade. Ah, hanggang ngayon po, excited kami kung anong itsura nung float namin. And first time din po namin gagawin. Tapos, pagkatas nun, siguro um, Pasko, kas, Pasko sa mga sinihan. Yun kami yung, doon kami excited. Um, gusto naming mang sorpresa ng mga nanonood sa sinihan. Yun po.
So expect namin iikot kayo sa mga sinihan during Christmas.
Gusto po namin, opo.
Si Francine naman.
Um, actually, pareho lang din po, pero sobrang excited din po kasi talaga ako sa parade eh. Yung sa float parade namin. Um, tsaka syempre po, yung mapanood to ng mga, ah, ng mga tao. Kasi po, um, lahat kami dito pinaghirapan po namin to. So parang lahat ng hard work at pagmamahal sa ginagawa namin, pinagsama-sama. Tas ito po yung regalo namin sa pamilyang Pilipino. So yun po, dun po ako mas na-excite din.
Thank you.